Hello guys, ayan, magluto na tayo ng ating ulam. Ang hapon na guys, pag sa probinsya kasi guys, kailangan alas siyete kainan na. Kaya alas singko pa lang guys, pinalambot na tong ating tinulang manok. Ayan, tinulang manok na native. Yan, wala pa, hindi pa siya. Pakuluin muna natin yan. Kompleto na yan, may gulay na. Ang ating nilagay dyan, papaya. Ayan. Tapos dito sa kabila, ayan, nilagang baka, pinalambot pa. Ayan. Ayan, magluto, luto, luto.
Yung hanapin ko nga, i-search ko ngayon si Cristito Tuyan. I-search ko nga para mapanood ko. Yung mga aksidente na Cristito Tuyan. Ito na yung akin mo. Cristuto.
Ayan guys, luto na na tayo ng ating ulam. Ayan. Ayan, ito yung kubo ng kapatid ko pag may mga bisita dito nagkakainan. Ayan, andito yung, yan yung hugasan. Diyan kami naghuhugas. Tapos ang dami nilang suka guys. Oh. Sukang tuba, ayan. Yan ang suka nila, ang dami.
Sabi yan.
Yan. Ayan, dito kami kumakain. Ayan si, si Madam, ang ating kusinera. Masarap yan magluto.
Masarap. Hindi.
Ayun ang dagat.
Maniwala ka dyan.
Ayan ang dagat. Tingnan natin ang paglubog ng araw. Hi. Ayan, punta tayo sa dagat. Hapon na guys. Kaninang umaga ang ano,
Sabi ko mapanood yan.
ito may kubo rin dito guys.
Oh,
Pinsan ng asawa ng kapatid ko.
ano ano.
O bitiwan na. O bitiwan.
Ayan. Ayan, may upuan dito. Pag sa umaga guys, dito, dito kami nakaupo habang nagkakape. Tapos may nilagang kamote at saka saging. Ayan guys, ang linaw ng dagat.
Pag high tide, high tide guys, hanggang dyan yung tubig. Dito sa may ano na yan, yung hanggang dyan. Ang tubig dyan. Pag high tide ngayon, pag hapon, low tide, kaya doon, doon ang tubig ngayon. Ayan. Ayan, ang sasakyan nila. Bangka. Ayan, ang isang kubo. Pangalawang kubo yan. Yung unang kubo, yun yun doon kami nagluluto. Tapos ito, pangalawang kubo. Ayan. Pista kasi ngayon dito sa thirteen. Ngayong trese ang pista dito. Ayan, ganda ng dagat. Ayan, punta tayo doon. Ayan. Ayan guys. Ayan, hanggang dito ang tubig pag high tide. Hanggang dito. Ayan, hanggang dyan. Tapos, ayun. Ang layo pag low tide, oh. Ang layo, oh. Isipin mo pag high tide hanggang dito, ang lalim. Lagpas tao, guys, pag ano. Ayan. Tapos, ayun na si Haring Araw. Lumubog na si Haring Araw, guys. Ayan. Doon naman, banda sa malaking puno na yan. Andiyan naman yung isa kong kapatid nakatira. Ayan. Ayan guys, so may, may nanghuhuli ng isda. Ayan oh. Marami sila oh. Ayan guys, nanghuhuli yan ng isda. Ayan. Mga nanghuhuli yan ng isda. Kasi ang linaw ngayon oh. Ayan, mga nanghuhuli ng isda. Akala mo malapit lang yan. Malayo yan guys. Ayan. Nanghuhuli sila ng isda. At tapos doon sa gitna na yun, ayun may parang kubo na kainan. Ayan. I-rent mo yan. Tapos yan, dyan kayo sa loob ng ano, kakain.
Yan oh, ang dami nila nanguhuli. O, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong bangka. Nanguhuli sila ng isda. O kaya, pag ganitong oras, pusit ang hinuhuli nila guys. Yan. Ayun yung isa oh. Yan, hinuhuli yan ng pusit. Tapos dito may nakalatag na lambat. Mamaya nila yan kukunin. Ayan oh, paikot ang lambat oh. Hanggang doon. Hanggang doon oh, ayan. Ayan. Paikot. Ayan. Ayan. Thank you for watching guys. Tara, uwi na tayo. Ayan mga puno. Ayan ang bangka. Ayan, busy sila sa ano.
Oh, I need to take this picture, man.
Papa mo nandyan na?
And yes.
Let's go na. Ayan, dyan kami umuupo pag sa umaga. Magkakape ka dyan. Habang nakatanaw sa dagat. Ayan, thank you for watching.